Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pag-book ng reading at yung mga bagong alaga po natin. Okay, yung mga nagpapaalaga, maraming salamat po. At yung mga kliyente natin na bumabalik-balik, maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, so, so checking energies tayo. So pasensya, nabubulol na naman tayo. Ten of Swords, okay. <clears throat> Yung energies niya, parang meron siyang something na hindi siya makatulog. Okay, bakit kaya hindi siya makatulog yung person mo? Nag-away ba kayo? Hindi ba kayo nag, ano, nagkaintindihan bago ito matulog? Possible yun, nakakakos po talaga yun yung mga ganun na bagay. Okay? Sana ay, sana ay uh, matuto din tayong mag-adjust. Okay? Hindi po sa lahat ng panahon ay yung person lagi natin ang, ang inaano natin, ang sila lagi ang nagbibigay ng adjustment. Okay? So, okay. Ten of Pentacles. Okay. Iniisip niya kung paano baguhin ang takbo ng sitwasyon ninyo. Kasi mahal ka niya at willing siyang magbago. Okay? Um, I think kakausapin ka rin ng tao na ito. May, ta- may taong magsusorry sa inyo kasi yung energy niya ito is uh, parang nandoon pa rin yung pagmamahal niya sa'yo. Kahit anong mangyari, nandoon pa rin yung pagmamahal niya sa'yo. Okay? So, the Moon, uh, the Judgment, uh, Four of Pentacles, Four of Cups. Ay, nako, ito na naman tayo. Ay, actually, hindi ko talaga gusto yung mga lumalabas na parang underspell yung person ninyo, ano. Pero sa totoo lang, pilit siyang lumalaban din. Okay? Kung nasa third party po siya or kung third party ka, kung nasa asawa siya, ay hindi po siya masaya. Okay? Kung nanonood ka, kung asawa ka, hindi siya masaya doon sa third party. Kung nanonood ka, third party ka, hindi siya masaya doon sa kung sino man ang kinakasama niya. Okay? So, kung may plano kayong magkita, magkita kayo. Okay? Uh, meron din nagkakagusto sa kanya, may mga tukso. May, naki- may nakikita akong tukso paparating din sa kanya. Pero siya ay umiiwas. Okay? Kasi ayaw niya nang gumawa ng kamalian. Kagawa na nga siya, dadagdagan niya pa, ay maling-mali na po talaga yun. Diba? Okay, so, Ah, may nasisense din ako na parang gusto ka niya laging kausap. Kung lagi kayong nagvi-video call or kung hindi po kayo nagvi-video call, maaaring nag, nagme-message kayo. Natutuwa siya sa tuwing magme-message ka sa kanya. Okay? Natutuwa niya, natutuwa siya, parang ano, parang yun na lang yung nagbibigay sa kanya ng kaligayahan. Okay? Okay, so parang gusto ka niya laging makita sa personal. Parang energy rin to kahapon, yun din ang lumabas eh. Parang gusto niyang makausap, okay? Six of Swords. Aha, Three of Swords. Meron stress lang siya, ano. Naguguluhan siya. Nahihirapan. Like I said, yung mga taong na-spell, nahihirapan po talaga sila. Humihingi sila ng tulong. So, nasa sayo na yun kung tutulungan mo yung person mo o hindi. Sumisigaw siya, tumihingi siya ng tulong. Okay? Yan yung parang, uh, spirit niya na parang mahirap po talagang i-explain. Ang mga black magic po talaga ay, uh, napaka-unfair nila. Wala silang pakialam kung may kamag-anak ba o kung may anak ba yung pamilyang, uh, gagawaan nila ng kung ano-ano. Okay? Basta makapera lang sila, wala na silang pakialam. So, itong person mo, I think parang dalawa ang manggagamot or tatlo. Okay? So, yan. So, humingi siya ng tulong. Kung tutulungan mo siya, nasa sayo na yan. Kung nakikinig ka. Okay? Hindi niya talaga gusto. Tingnan mo, nakatingin siya sa'yo. Nakatingin siya sa pamilya mo. Nakatingin siya. Kung wala po siyang fa- family, kung wala kayong family, maaaring ikaw may anak. Yung itong kadil mo, itong person na ito, maaaring may anak na kayo or, or kung wala, maaaring meron kang anak sa una. So, concerned din siya sa'yo kasi ikaw yung responsibilidad sa lahat sa pamilya mo. Okay? So, kahit hindi man siya maghiwalay sa asawa niya o doon sa third party, basta yung nagagampanan niya sa'yo yung tama. Kaso hindi niya nabibigay sa'yo yung one hundred percent dahil nga under spell siya. Okay? So, hindi niya alam na in-spell siya. Pero, um, ang sabi dito, yung kumbaga yung spirit niya, humihingi ng tulong. Kung tutulungan mo, eh nasa sa inyo na po yun, ma'am. Pwede po kayong sumangguni sa akin, uh, magpa-reading muna kayo, tingnan muna natin, salain muna natin yan. Siyempre, ayoko namang gumasto kayo tapos hindi naman pala na-spell yung person ninyo, 'di ba? So, hindi po yan basta-basta. Sinasala ko muna po yan dito, magpa-reading muna kayo lahat. Tapos, hindi po lahat na, halimbawa, kahit may pera kayo, ma'am, gusto ko magpaalaga. Baka po hindi mo na kailangan magpaalaga. Meron pong ganon, okay? Pero yung iba talaga pinipilit nila, gusto talaga nilang alagaan ko sila. Maraming salamat sa mga uh, ma-, nagtitiwala kayo kahit parang okay naman yung sitwasyon niyo. Halimbawa, nasa fifty percent or forty percent lang, pinupush nyo pa rin magpaalaga para totally matulungan po talaga kayo. Okay, maraming salamat po talaga. Seven of Wands, meron tayong Seven of Wands. Okay. Ah, meron ditong iisipin niya, may mga fear siya, ano. Ayan, oh. Meron siyang behind na hindi ko alam kung pasto, pero meron siyang kinakalungkutan. Okay? Kinakalungkutan, nalulungkot siya. Pero sa tuwing meron siyang binibigay sa'yo, nagiging ma-, nagiging masaya siya. Ikaw yung strength niya. Ayan, oh. Kung ano man yung problema nito, matatapos din. Okay? Matatapos din. Halimbawa, may problemang business, financial, matatapos din yan. Mas lalo, mas lalo siyang lalakas. Parang ito yung parang araw niya o taon. Maganda yung flowing ng business, maganda yung flowing ng pera, maganda lahat. Sa'yo lang ata nagkakaproblema kasi nga dahil, ah, hindi kayo laging magkasama. Okay? Possible din yung ibang dahil sa spell, kaya hindi okay yung ano nyo, may pagka-conflict. Okay, meron ka atang gamit na nakatago sa kanya. Okay? May gamit ka na parang hindi ko alam kung regalo mo yon sa kanya, sinusuot niya yon. Example, nagbigay ka ng t-shirt, sinusuot niya po yon. Okay? Naalala ka niya sa tuwing susuotin niya yon. Okay? Ah, Prince, Five of Wands and Prince of Wands and the Justice. Okay. So, meron siyang pinag-iisipan ditong gagawin, no? Ah, meron siyang aayusin. Aha. Okay. Pero sa tingin ko, matatapos din naman yan. Worth it naman to. Okay? Maraming taong tumutulong sa paligid niya. Maraming taong, ah, mababait. Okay? Kumbaga, halimbawa, sa trabaho, sinisiraan yung person mo. So, maraming kakampi, ano? May mga taong nag-aano sa kanya, tumutulong na parang sinasabihan, hindi naman ganun si ano, okay? So, mabuting tao rin naman tong ka-deal ninyo, okay? So, kung may lakad siya, I think siguro may, may lakad tong plano. Matutuloy tong lakad niya, okay? Kung ano man to, matutuloy at matutuloy to. So, dumako tayo sa inyong reading. Kamusta naman po kayo? Sa inyo naman, ano? Tingnan natin kung ano yung energies ninyo. Sana naman po ay okay ngayon, ano? Answer prayer po kayo sa lahat. Kung ano man, may nakita ako parang nalulungkot, umiiyak. Excited ka ta umuwi. Hindi ko alam kung nasaan kang lupalo, pero parang excited kang umuwi. May gusto kang gawin.
Okay, the Hermit. Okay. Um, nagre-recharge ka, no? Mashallah, meron kang, meron akong nakikita dito na parang very independent na tao ka. Um, malakas, nag-iisip, hindi ka basta-basta gumagalaw ng hindi mo alam. Okay? Talagang napaka galing yung mag-isip ngayon. Okay? Pagpatuloy nyo po yan. Wow. So, meron kang manifestations na magkakatotoo. Okay, mashallah, gawin nyo po yan. Ano nang petsa ngayon? twenty-one. Wow. Talagang ang ganda. Sa twenty-one, ano ba yun? Teka lang. Double check natin. Um, saan na yun? Z, M, um, double check ko po. Wait lang. Okay. So, twenty-one po tayo ngayon. Sa ibang bansa is twenty. Okay. May kaperahan papasok. Ingat. May pera ka pa? May isang libo doon. Okay. So, meron ako nakikita dito. Wag muna mag-travel. Okay. Sa mga gustong, ah, halimbawa, malayo yung ita-travel mo. Gusto mong magtagaytay, nasa Manila ka, kung gat maaari, wag muna. Okay, Year of the Tiger, mag-ingat muna. Um, Year of the Monkey, okay ngayon. So, pwede sa lahat, pwede mag-love, makipag-date, makipag-sex. Okay na okay. So, bukas Year of the Rooster. At bukas, twenty-two, mag-ingat-ingat ang Year of the Rabbit. Okay? Wag mo, hindi naman siya totaling nakakatakot. Mas maganda po yung nag-iingat na lang po kayo. Okay? Basta wag mo nang mag-ano, kung ano man yung mga transactions, tsaka na lang. Okay? So, so maraming salamat po talaga sa ano ninyo. Okay? So, ano pa? So, ten of Cups, ten of Wands, three of Cups, Eight of Wands. Okay. So, the Hermit, three, uh, ten of Cups. Ang ganda. Meron kayong celebrations na gagawin. Okay? Kung ano man to, matutuloy to. Uh, meron kang answer prayer, like I said kanina, na meron kayong minamanifest na ma- magkatotoo to. Example, uh, wow.
Katulad ko, witch ako, tapos yung mga inaalagaan ko, 'di ba? So may sign na magkakaroon ng success yung ginagawa niya, okay? Kung sino man yung mga ano natin. So halimbawa, magbubukas ka ng business, pwede rin po. Halimbawa, magsa-signing contract ka, pwede rin po. Yung outcome nito ay maganda, okay? So halimbawa, maglilipat ka ng bahay, aalis, itong month na to, ito, itong week na ito, pwedeng pwede rin po mga ma-, mga madam. Yung outcome niya maganda. Okay. Medyo nagwo-worry ka lang sa anak mo kung nasa malayo ka, no? Uh, normal talaga yan sa parents na nag-aalala sa anak. Okay? So, lumabas na naman dito yung person ninyo na talagang baka na-spell to or nagayuma. Lumabas. Um, baka maring talagang kailangan niya ng tulong. Kung gusto mo talagang tutulungan yung person mo, <clears throat> pa-reading po na po kayo. Okay. May answer prayer po talaga kayo, promise. Meron matutupad. Ayan o. Oh. Um, may nakikita ako, parang namimiss ka rin ng person na ito. So, meron akong victory nakikita sa'yo, matutuwa ka. So, maring bukas to or itong week na ito, uh, meron siyang regalo, meron din taong magre-regalo sa'yo, mag-aabot or something. Okay, ano pa to? Uh, nandito na naman yung gamit, lumabas. Meron kang gamit na sa person mo na tinatago niya. Okay? So, naalala niya. Naalala niyo kanina yung reading ng person ninyo, tumatay yung balahibo ko. Lumabas na naman dito. May gamit, okay? May gamit na nakatago. Naalala ka niya. Okay? So, yan po ang inyong reading ngayon. Maraming salamat sa lahat ng nagpapabook sa atin at sa mga bagong client natin. Maraming salamat po, ano. So, magbasa tayo sa mga nagpapasalamat sa atin. Ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Ang laking bagay po ito na naging okay po kami ng aking person. Ano to? Um, naging maayos na po ang pagtrato niya sa amin din mga anak. At nagiging responsibilidad na po siya. Ah, ano to? Hmm. Balak niya, balak niya nga po kaming magbakasyon itong summer, ma'am. Sa loob po ng six years, ma'am, never niya po kaming niyaya ng ganon. Maraming maraming salamat po, ma'am. Ang laki po ng pinagbago niya. At kahit po na second wife ako.
Binibigyan niya na po ako ng oras. Maraming maraming salamat, ma'am. O, diba? O, basta kasi talagang kung gusto niyo talagang alagaan, aalagaan kayo ng angels natin. Pati mga, mga anghel sa kalangitan talaga. Talagang tutulungan ka nila, okay? Ingat po kayo and maraming maraming salamat sa pag, pagpasyal dito sa aking channel, okay? Huwag niyong kalimutan, baka gusto niyong i-share sa mga kaibigan ninyo para mag-subscribe sila sa atin. And malapit na tayo mag fifty K. <laughs> Maraming salamat. Okay lang kahit konti lang yung subscriber ko. Ang importante, marami akong natutulungan. <laughs> Okay? So, ingat po kayo. Bye-bye.